Hello, good morning po sa inyong lahat. Good morning mga kababayan ko sa Himpapawid. Ako na naman ang inyong Lola Betchay na bumabati sa inyo ng magandang araw. Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Biyernes at ito po kami ngayon sa Chinese community. Ah, patuloy po kami sa aming mga gawain dito, activities ng Chinese community. Tapos, ah, katatapos lang namin sa ano, sa pagsumba, pero mayroon pang kasunod diyan, pahinga lang. Ah, yung iba nagiinom ng tsaa, ako umihi lang at saka nandito ako ngayon sa aking lugar na ay ito upuan. Ako ay nagpapahangin dahil ako ay pinapawisan, guys. Ayun, ang iyong lola ay nasa harap na naman ng mga Taiwanese. Pero ilang ilang linggo na lang at <laughs> ako ay <laughs> mamamaalam na rin sa kanila, no? So yun na nga guys, ngayon ay Biyernes. Ah, dito sa Pilipin, ah, dito sa Taiwan, hindi ramdam dito ang mahal na araw, no? Pero sa Pilipinas ngayon ay mahal na araw ngayon. Ngayon ay ano, Good Friday. So alam nyo guys, noon pagka ganitong panahon ng ano, Semana Santa, kami ay nasa bahay, nagnilay-nilay, no? Ah, ang aking mga anak ay kasali sa mga activities sa simbahan o kung ano man ang mga activities sa barangay, kasali kami doon. So enjoy guys, enjoy talaga. So ano, ah, ramdam, ramdam na ramdam namin ang ganitong ah, panahon ng Semana Santa nung nandoon kami sa Maynila. So ayun, talaga namang ang pag-iikot namin sa mga igle, ano, sa mga bahay-bahay, sa mga pagpadasal, talagang ginagawa namin yan. Ang mahal na araw kasi, panahon ng pagnilay-nilay natin yan, panahon ng ano, pag, panahon ng paghingi ng kapatawaran. <laughs> Tapos, ano, ah, nung kami ay maliit pa, alam nyo ba ang aking lola noon, kapag mahal na araw, bawal kaming umalis ng bahay. Maraming bawal noon guys, mga kapanahunan ng aking lola. So, andoon ako ay pinagbabasa niya ng Biblia, no? Pinagbabasa niya ako lagi ng Biblia, makinig sa mga aral, ng salita ng Diyos. Um, ayun, ramdam, ramdam namin noon ang mga ganyong ah, iglesia, ah, mahal na araw, no? Biyernes Santo. So, Dito sa Taiwan, hindi namin ramdam dito yan kasi iba ang kultura nila dito guys. Kaya ayun. So sa mga nandyan ngayon sa Pilipinas, ngayon ay mahal na araw, yung iba ah, nandoon sa ano, sa picnic, naliligo, nagsiswimming sila, nag nagbabanding ng pamilya nila, no? No, hindi talaga pare-pareho ang ano. Bakit kaya ganun, no? Kung kailan mahal na araw, yung iba naliligo. Noong pan- kapanahonan ng lola ko, bawal maligo pag Biyernes Santo. Bawal kay og maligo kag Biyernes Santo, kusion, kusion ang imong bugan sa akong lola. Makukurot talaga ang iyong ano, yung singit. Sa lola ko noon, napaka istrikta ng lola ko noon pagdating sa mga ganyang ano. Kasi relihiyosa ang lola ko. Namimiss ko nga ang lola ko eh. Namimiss ko ang lola ko kasi <laughs> ang kanyang mga aral ay minsan sumasagi sa aking isipan at hanggang ngayon ang, ang mga aral niya ay sinusunod ko, no? At iyon din naman ang itinuturo ko sa mga anak ko. Nung kami ay nandoon sama-sama, nung maliliit pa sila. Alam niyo ba, anyo, alam niyo ba guys na bago ako magsandok ng kanin, kukurusan ko muna iyan kasi sabi ng lola ko, ano daw, kailangan kurusan mo daw yung kanin kasi daw para mabasbasan niya ng Panginoon na tayo ay mabubusog agad. No, kahit konti lang ang kanin pero busog ka agad, no? Hindi kagaya ng sinasabi na kahit anong dami ng kinakain mo pero ang pakiramdam mo ay gutom pa rin. So yun, yun ang laging nakatining sa isipan ko kasi ang demonyo daw, kahig daw ng kahig sa kanin <laughs> daw. Kinakahig daw yung kanin para daw yung kumakain ay hindi mabubusog. Kahit anong dami ng pagkain ay hindi mabubusog. Samantalang yung kanin, eh, bago mo sandukin ay ikukros mo muna. Ano, ah, kahit konti lang ang isasandok mo ay nabubusog ka raw agad, no? Yun ang isa sa mga turo sa akin ng lola ko. Uy! Uy! Nag-start na naman sila. Nag-start na naman sila. Diyos ko. Sige guys, kay andoon na, nag-ano na naman sila. Nag, nagsumba na naman. <laughs> Bye-bye.